Isang magandang hapon mga ka-dumpsters. Ngayon ay April 28, 2025. Shoutout po pala kay G's Garden. Huwag po pala natin kalimutang suportahan ang kanyang channel. Lahat po ng information ay makikita sa kanyang channel. Paki-search lang po. Ayun! <laughs> Ang dami tinapon, no. May mga crabs pa doon banda, oh. Dito kasi parang ano na, parang napaglumaan na. So hindi masyadong na ano, nakuha. Kaya tingin tayo dito sa kabila. Yun, meron din dito. Oh, mga ano, mga chicken naman, legs. Ay hindi, ano to, turkey siguro to. Turkey wings. Bago tas yung mga liig niya. Oh. Tapos yung mga, oh, ang daming crabs, oh. Oh, ang daming crabs. Ano? Tingnan natin kung anong pwede natin makuha dito. Ano? Ito, plastic. Tin. Taas, sobrang dami ay. Ano pa natin maiangat to? Ito. Sa kabila, oh. Oh. Ang daming crabs, oh. Oh, grabe. Paano kaya natin ito maiangat? <laughs> Pwesto lang ako, pwesto. Ito mga idol, oh. Ito, no, oh. Daming crabs, oh. Oh, huwag na natin kunin itong mga ano na to, itong mga liig dito. Ito na lang kukunin natin. Ito, ito, no. Ito, no. Daming mga ano, blue ano to, blue crabs. Ito, no. Oh, ano? Sariwang sariwa pa, papula pa yung ano, oh. Katatapon lang. Kuha tayo ng ano, pwede nating plastic. Tayo. Ito na mga idol. Meron na tayong ano dito. Ito, lagay natin dito. Dito na lang tayo kukuha sa mga malalaki. Ayan, oh. Doon sa malalaki na yun, oh. Diyan tayo kukuha, oh. Ito kasi medyo maliliit itong area na to, eh. So dito tayo kukuha. Sa malalaki na yun, oh. Para makapwesto tayo doon sa kabila.
Mga idol oh. Mas malalaki dito. Oh. Ay hindi, mix up din. Ayan oh. So ayan mga idol. Simulan na natin dito. Hindi na tayo papasok sa loob. Dito na lang tayo sa labas. Ayan oh. Dami oh. Grabe. Ito yung mga tinatawag na ano, blue crab sa atin. Oh. Dami. Grabe yan. Oh. Ito mga idol oh. Oh. Dalawang ano talaga, dalawang malaking plastic. Oh. Yan oh. Oh. Hindi kasi natin mabuhat, eh, mabigat eh. Oh. Grabe mga idol oh. Oh. Supot oh. Sa sobrang bigat, hindi talaga maano, hindi talaga mabuhat. Oh. Kung saan nila nakuha to kaya? Ano? Grabe. Oh. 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 So ayan oh. Isang bag na yung nakuha natin na ano. <laughs> Hindi pa natin maubos-ubos. Oh. Pang mga ano. Pwede natin tong kunin tas pamigay natin sa ano. Dun sa kabila malalaki eh.
Yeah. Mga idol oh. Grabe oh. Oh. Ang gaganda pa nito. So ito yung mga karne. Ito yung mga karne rito, hindi na natin kukunin yan. Kasi baka kaninang umaga pa tinapon yan eh. Pero ito lang, itong mga crabs na naririto, yan ang ating kukunin. Oh. Oh. Yan, para malaman nyo na maganda pa ang loob. Yan oh. Buksan natin dito. Ito. Oh, yan oh. Pulang-pula pa oh. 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 Yan oh. Oh. Yung aligi niya oh, namumula. Grabe. Oh. Ang dami niyan mga idol oh. Oh. Hindi na natin kukunin yung binuksan na yan. Ito na lang mga, oh, ang dami nito oh. Oh, yan. <laughs> Sandamukal na ano na crabs ang nakuha natin ngayon. Alimango, alimasag. Alimasag to. Ito yung nakukuha sa dagat eh. Nung mga bata kami, ganito yung mga nakukuha namin sa probinsya eh. You know. Grabe. Dami. Hindi talaga mabuhat oh. Sa sobrang dami. Oh. Oh. Grabe naman. Eh. Oh. Tali na natin to. <laughs> Kulang yung ating lalagyanan ngayong araw. Oh, sobrang dami. Yung plastic kasi medyo ano na eh, medyo tawag niyan, malambot. Kaya yan. Ito natin ilagay yung ating ano, <laughs> yung nakuha natin. Oh, ayan. The rest dito na. Paano ba kaya natin to ano? Para sana mabigyan sana sila ano eh. Si Ostong TV. Tsaka si Don. Ayan. Dami oh. Grabe. Oh. Meron pa sa ilalim. Grabe naman itong mga nakuha natin ito mga idol. Oh, saan kaya tayo makukuha ng ano dito, iba pang plastic na ano. Medyo ano, maayos-ayos. Ito, may mga pepper din dito banda oh.
Oh. Kulang. Kulang yung aking lalagyanan. Isa lang lalagyanan ko ngayon. Kailangan kong ano. Ayan mga idol. Siguro babalikan ko siguro mga idol. Sana nandito pa. Ayan, isa lang ang ating kukunin ngayon. Ito lang. Napili tayo ng ano, ng malalaki. Yan oh. Grabe. Kadami. Oh. Ayan mga idol oh. Crabs. Crabs. May mga turkey na liig. Tsaka wings. Ayan. Pati yung mga ano na, lumang saging at saka yung mga carrots at saka pepper. Paglumaan na. Tapos dito naman sa kabila, hindi na natin kukunin to kasi yung mga karne na tinapon nila namumula na. So may crabs din dito banda. Yan oh, isang plastic din yan oh, crabs. Yan, pero baka naunang tinapon yan. Kaysa dito kasi may parang may yellow-yellow pa eh. Oh, kadami oh. Isang barangay ang pwedeng pakainin ng crabs na to. Grabe. Kadami. Ayan mga idol. Ito lang ang kukunin natin ngayon kasi kulang yung bag natin eh. So sana may dumating pa rito. Pero may message ko pa yung iba kong mga kasama kung ano, kung pwede silang pumunta rito at kumuha ng crabs. Ayan. Okay, salamat mga idol. Isang magandang hapon. Ayan, at kukunin na natin to. Yeah, yeah, boom. At sasaraduhan natin siya para sigurado na ano, na hindi siya ano ng mga wild animal kasi minsan may pupunta na mga ano eh. Yan. Ayan mga idol. Hanggang sa muli. Isang magandang hapon.